Ah, sige, ah, good afternoon po, ma'am. Paano po nakakatulong yung ah, drying facilities po natin sa mga farmers po natin dito sa uh, Villasis?
Yung uh, drying facilities po dito sa Villasis, malaking tulong po yan.
Mm.
Kasi uh, yung uh, may mga may buka, yung tinatawag nating bukatot dito, yung three in one, sila na rin ang uh, pumupunta sa bukid para mag uh, ano yun, yung gagamitin nila yung three in one. Kompleto na kasi yun eh. May mga kwa na rin, may mga sako na rin. Ganyan. Then yung mga farmers din, uh, talagang nakano sila sa, sa drying. So, yung kwan yung produkto, ipupunta na sa drying. Ganon. Uh, kung gusto nila, ipapadry na kasi nila yun eh. Yan, malaking tulong sa taong Villasis kasi uh, pag na- na-harvest na, didiretso na sa drying. Then, uh, kung gusto nila, ano yan, ipapadry na nila. Pero pag yung kwan, umuulan, ganon, pag umuulan naman na, ididiretso rin sa drying, ganon. Uh, laking tulong sa Villasis kasi pag yung diretso na sa drying, kahit na wet na wet yung palay, at least yan, pag iano ka agad, magiging brilyo yan. Pero pag uh, iuwi pa nila, ganon, tapos eh, tsaka lang ibibilad pag may araw na, magiging amarillo yan. So, menos presyo yan. Ganyan. Tsaka ang price ng kwan yung, yung uh, bumibili dyan sa kwan natin, sa drying natin, kasi may pondo na nga nakalaan dyan, para at least yung mga tao kasi siyempre, para makita rin yung pinaghirapan, ipapalo ng bukatot, ipupunta sa drying, ipapadry yan, then uh, uh, ibibinta, ganon. Pero yung kwan, yung bintahan dyan, yung pagbili dyan, yung talagang presyo ng brilyo, presyo po ng kwan, ng Nueva Ecija, so mataas.
Sa commercial.
So laking tulong yan ng Villasis. Kasi ay uh, ibibase nila sa presyo ng kwan sa Nueva Ecija, di ba mataas ang presyo ng Nueva Ecija?
Opo.
Kasi ang mga binibili lang ng mga Nueva Ecija, dahil nasubukan ko na rin nag, nagbayan sila ng palay, yung brilyo talaga, so mataas talaga.
Drying facilities po natin. So, saan po galing yung pondo doon? Loan ho ba? O congressional fund or L G U?
Ano, ano, anong ibig mong sabihin? Anong tinutumbok ko yun?
Yung pinagpatayo ng ah, drying facilities po natin.
Ayan kasi, ay yung parang uh, may ano, incentives, parang ganun yung kwan ng tabako noon.
Ah, so sa excise tax.
So, inano ni kwan ni ex-congressman na Cojuangco yan noon, di ba, pinag-fight niya sa kongreso niya.
Mm.
So, may nakuha dito sa Villasis na pondo po ng excise tax. So, dyan po ginamit. Hindi lang naman sa drying facility sa uh, ginamit po yung kwan natin dito, yung tulong ng ating uh, butihing ex-congress uh, Congressman Mark Cojuangco. Meron din yung Livelihood Training Center po natin dito sa Villasis na malaking tulong yan dahil uh, yung mga uh, hindi po nakaka-afford na Kuan, nakaka-afford na mag-aral po ng kolehiyo. Ano, ayan, yung mga school courses, yung mga walang ah, masyadong enough fund na pupunta ng like sa kolehiyo sa or, uh, like Urdaneta or ano, yung mga four years course, two years course.
Doon na lang.
Ayan, meron na po tayong mga kuan, short courses. Tsaka maganda rin po yan dahil kahit na short courses yan, kasi ah, in demand naman sa abroad yan, di ba?
Mm.
In demand yung mga kuan natin dyan sa abroad. So, ah, meron din yung automatic po na nakiki-coordinate dyan sa kwan, dyan sa Livelihood Training Center, Center po natin na pinamumunan din ni Madam Fe Ibay Calianta. Meron din yung inaano nila ah, pag maghanap sila, like yung mga courses na kwan, oh, halimbawa, may ah, yung nag-graduate na, yun, ipupunta sa abroad, ganun. Kasi may mga usapan sila eh.
Mm. So may mga coordination po tayo doon sa mga
May mga, oo, may mga tao. So, laking tulong na naman po ng Villasis po yan.
mm.
Um, Madam, ah, tungkol naman sa drying facilities natin, paano ba nakikinabang ang farmers, individual ba sila o ah, cooperative?
Ah, individual po. Individual po, po sila. Kasi, ang nangyayari po dyan, yung agriculture, yung agriculture po natin, si Apo Corneng, kasi sila rin ang nag-ano dyan sa mga barabarangay, ganon, di po ba? Tsaka, ah, siya rin nag-i-explain kung paano yung, kung yung mga butil na yan, yung mga ah, pesticides, ganon. Ah,
Ay, so ibig
kaya individual na ano yan. Yung may, kasi dito sa Villasis may kooperatiba, yung active na cooperative dun sa ah, Kapulaan ba yun? Kapulaan, yung active na cooperative dyan. So, actually nga, nag, ah, na-invite na rin ako dyan eh, sa Kapulaan eh. Ah, dyan talaga ang venue nila, kasi nandyan nga yung kanang cooperative ah, center, yung building nila. So, lahat po ng mga member, marami. May na-encounter ako nun dyan sa Mang Perez, Barangubong, inter, uh, kuan, inter barangay of Villasis. Doon po ang kuan ng co-op natin sa kuan sa Kapulaan.
L G U natin may counterpart pa sa mga farmers na para bigyan sila ng mga abono o fertilizer subsidy.
Subsidy.
Oo, yearly yan. Yearly po yan na ginagawa ng munisipyo ng Villasis.
So ano yun, direct po doon sa mga farmers yung pagbibigay or through certain group or cooperative whatsoever?
Direct po. Halimbawa yung, yung naganap ng last week, yung farmers meeting po natin.
Mm. Mm.
Nagbigay po ng munisipyo ng fifty kabans ng kuan ng oo, then yung kuan yung mga ah, pesticides.
High grade rice. Mm.
Ganon. Ah, meron din kasi yung talagang inano ng yearly ng kwan ng Villasis na halimbawa, yung may counterpart kasi ng Villasis, may ano rin yung sa abono.
Sa abono party list.
Oo. Through Apo Sendong din yun, no.
Sen, sen, sen.
Ah, mag-ano sila ng small amount ng pera lang. Parang ganon yan. Kaya may, may libre din.
Ano ba yun? Ipaparaffle ba, ma'am? Ipaparaffle ba? O
Ang ginagawa kasi po natin sa Villasis, dahil napakarami pong farmers dito sa Villasis, ang ginagawa, ini-invite po yung mga twenty-one na barangays.
Oo nga po eh.
Then, uh, yung mga, nagbe-base po kasi ang munisipyo yung attendance po nila. Kung halimbawa, mas maraming attendance, kung ilan po yung nandyan na sako na kuwan natin, na binhi natin, i-ano po, i-base po natin. Kung halimbawa, fifty po lang yung bags ng kuwan ng binhi, yung twenty-one barangays, kung marami ang Amang Perez, i-ano rin natin yan eh. Kung sino ang pinakarami, yun din ang pinakamaraming ibibigay na binhi at saka yung pesticides po.
Ibigay.
So, yearly, madam.
Ganun. Oh, yearly yan. Talagang kuwan, ginagawa ng munisipyo po natin yan.
Any additional, ma'am? Gusto nyo na statement mo?
About the... Tsaka, gusto ko rin pong uh, sabihin sa inyo na magkakaroon din po soon dito sa Villasis yung kuwan, yung ano yun? Milling.
Hmm.
Kiskisan?
Kiskisan po dito sa Villasis para uh, kumbaga sa kwan, di ba yung halimbawa, yung example yung bukatot, di ba three in one. Oh, so ngayon naman dito, magpapadry po sila dito. Kung gusto nilang mag-separate, kung halimbawa ibibinta dyan yung produkto, okay lang po. At saka kung na, uh, kung gusto rin uh, nag uh, may kiskisan din dyan, kung gusto nagpagiling, di okay na oh. Iuwi na nilang bigas. May ibibinta yung iba, ipapamilya yung iba. Oh, yan, di para uwi sila, everybody's happy. Kumbaga, yung mga farmers nga natin, wala na silang problema.
Saan po yung lugar, ma'am? Doon din?
Doon din, yeah, ano.
Hmm.
Tsaka, kana, may nalaman din po ako nung, kuwan, nung last uh, farmers meeting last week, na may maganda na naman pong balita ang ating uh, butihing uh, congressman, si ex-congressman na uh, Mark Cojuangco, dahil may matatanggap na naman pong uh, extra uh, uh, pondo po ng excise tax. So, yun. Yan nila yung kwan, yung, I think, yung uh, kiskisan po natin doon sa Villasis. Then, may nag-request din yung ibang farmers na ipasimento da apo. Gihan pa nga nasimsimento nga luglugar iti Amang Perez.
Hmm.
I tumulong nga ipasimento.
Dagdag lang po doon sa kwan natin, ano, yung sa mga about bukatot, about kwan. Kasi may nangya ay may nangyari rin pong uh, yung sinasabi ni Mister kanina, yung uh, bukatot, kasi hindi lang naman taga Villasis kasi may mga bukatot. Meron ding uh, nag-ano dito ng permit yung about sa kwan natin, yung harvest, uh, anong tawag na natin? Ah, yung bukatot. Di pagkwati pagay nga apo. At gamin iti nagkuha nga hindi naman taga Villasis dito.
Reaper.
So, uh, ang mangyayari po dito sa Villasis, once na yung bukatot eh, ag, uh, kwada, ag-harvest da, apan da ti halimbawa lugar, da, uh, ipapaalam muna po sa ating mga kapitan, then ipapaalam kung sinong tao ang i-harvest nila, yung para at least ma- malalaman natin kung talagang yung harvest nila, yung tao rin pong nagpaalam.
Mm. Mm.
Kasi dyan, ta, dagamin ti mang mangyari, apo nga, nga mapandan, buma, uh, mapandag harvestan, yung harvester po natin.
Pa rin
So, halimbawa, nagpa-harvest si Agnes ng isang hektarya, ay may kapitbahay siya pala na in-harvest doon na hindi alam, ganon. At least malalaman ng mga barangay council na may papasok na harvester doon, ganon, at saka kung sinong tao yung ano nila, para at least maiwasan po yung nakaw.
Mm.
So, ibig sabihin may nakakalusot, nakakalusot na lang.
Meron kasing nangyari na isa ganyan dyan sa Baraka.
Hmm.
Yan sa Baraka, so hindi na naano yun. So ngayon, para mapanatag naman ang kalooban ng mga farmers, once na papasok yung, kwan, yung harvester po natin, ay ipapaalam muna sa ating kapitan kung sinong, uh, uh, kung saang baryo yan, para alam din nila din kung sinong tao yung kwan, yung harvest nila.
Oh, register.
Ganon.
Dito pala sa Kwan, ma'am, sa Barangobong, di ba may quarry doon? May mga equipment ata ng mga reparator doon.
Yung kay Gabina.
Gabi na ba yan?
Gabina. Mayroon akong alam kasi na may nagpaalam dito na nagkaroon ng permit noon.
Barangobong. Hmm.
Gabina po.
Huwag mong payagang lokohin ka ng kapwa mo. Itawag kay Vernon Galletes kapag may alam kang mali sa lugar mo. At magkasama tayo. Exposito. Panoorin ang live issues at expose sa w w w dot youtube dot com slash Ilocano Observer.